Are you okay with that? Okay. But before they go, the chair will give you a minute or maybe 2 minutes each. Kung meron po kayong gustong sabihin bago po kayo umalis at umuwi sa inyong mga pamilya.
Maraming salamat.
Unahin po namin kay Ma'am Lori Pasco. Ma'am Lori?
Magandang gabi na po sa ating lahat. At bago po kami umuwi ay gusto naming magpasalamat sa committee na ito na nagbigay sa amin ng pagkakataon upang maipahayag namin kung ano yung aming saloobin at maikwento namin ang aming mga karanasan at kung ano yung nangyari sa aming mga mahal sa buhay. At yung mga panawagan po namin na sana po ay magkaroon talaga ng hustisya ang aming mga mahal sa buhay. At magkaroon po talaga ng masusing investigasyon. Maraming salamat po.
Salamat. <clears throat> At ang susunod ko naman pong kikilalanin ay si Mary Ann Domingo. Ma'am? Ma'am Mary Ann Domingo.
Magandang gabi sa inyo lahat. Una sa lahat, nagpapasalamat po kami. Kami mga biktima na naimbitahan po dito. At sana po tuloy-tuloy po na matulungan niyo po kami na magkaroon ng hustisya. Ito po ay hindi lang para sa mga namatayan, kundi sa mga nanay, sa mga nangulila na magkaroon ng dignidad, muli magkaroon ng karapatang pantao kaming lahat. Sana po matulungan niyo po kami na mabigyan ng hustisya kaming lahat. Opo. Salamat po.
Maraming salamat po, Mrs. Domingo. At panghuli po, Ma'am Cristina Pascual.
Sa lahat po na nandito sa Congress, buong puso kami pong nagpapasalamat sa inyo na nararamdaman po namin na kasama namin po kayo sa nararamdaman naming bigat sa araw-araw po. Kaya po, wala po kaming sawang nagpapasalamat po sa inyo. Salamat po.
Maraming maraming salamat. Yes. Yes, ma'am.
Kasama
Pakipatay lang po yung mic pag hindi na po gamit. Yes, ma'am.
Maraming salamat po sa committee ito. Gusto rin po namin acknowledge ang iba pang mga pamilyang kasama namin nandito po sa likod. Sila Nanay Dalia.
Pwede po bang tumayo yung mga pamilya na nasa likod?
Tumayo.
Hindi po namin kayo nakilala kanina, kaya pasensya na po kayo. Pwede po kayong tumayo? Opo.
At ganun din po si Sister Lisa Ruedas, ang patuloy namin kasama sa paglalakbay. Si Nanay Sally, si Nanay Dalia, si Jane, at si Nanay Purisima. Sila po ang mga pamilyang 8 taon na pong naghahanap ng hustisya. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po at sa tiwala na ipinagkaloob niyo po sa Kongreso, sa Quadcom, at umasa po kayo na patuloy po natin hahanapin, maski mahirap man ang katotohanan at hindi po tayo titigil upang mabigyan po ng hustisya ang maraming mga pamilyang nawalan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo sa oras at panahon. Senator De Lima, former Senator De Lima.
Thank you, Mr. Chair, Your Honors, for allowing me to make an intervention. I just wish to comment on 3 points tackled during the questioning of the Honorable Congressman Adiong and also the responses of the resource person, the former mayor, former president, to those questions. Number one is about the limited period of detention. So ang sabi po ng dating mayor, dating pangulo, under current realities, medyo hindi na ho ito sapat. So he is proposing amendment of the pertinent laws, particularly the revised Penal Code. Let me remind everybody po na hindi lang po ang batas ang kailangan nating i-amend kasi nandyan mismo yan sa saligang batas sa konstitusyon, yung maximum period of 72 days as detention. Nandyan po yan. That's the maximum allowable period. Kaya yung tungkol nga po dun sa Anti-Terrorism Act, isa po sa naging issue, na ganun nga ho, na yung 24 days of detention na nakalagay dun sa Anti-Terrorism Act, hindi po tumutugma. And in fact, sobra dun sa sinasabing period of detention na pwede, but after that, dapat i-charge nyo na, hindi tumutugma doon sa provision of the Constitution. So kailangan ho natin, hindi lang batas, kung yun ho ang magiging posisyon ng Kongreso, ay dapat kailangan din i-amend ang Konstitusyon. Pero siyempre, hindi lang basta-basta dahil gustong i-amend, pag-isipan po ng husto yan. Kailangan mabalanse. What should be the exact position na talagang balanse na while upholding state interest in combating crime, palagi natin pong dapat rinirespeto ang mga individual rights in the Bill of Rights. Second point, yung tungkol po sa study na nabanggit po ni Honorable Adiong. So it says that Davao City is among the safest. Let me point out po na yung study na yun, kung hindi po ako nagkakamali, crowdsourcing po yan. So it's not necessarily reliable, it's not scientific.
Ang alam kong study na reliable and scientific, although nakalimutan ko na po kung anong eksaktong study yon, I can search my materials, I can review my materials, yung sinasabi na yung Davao City ay number one ang sa murder, sa incidence of murder. At tumutugma po yan, consistent po yan, dun palaging sinasabi na pinapatay na lang kasi ang mga kriminal. Kaya, highest murder, but can you call that a safe city? Kasi yung murder, murder, labag sa batas. Pwede bang safe ang isang lipunan kung basta na lang mga pinapatay, na wala, na hindi dumadaan sa rule of law at wala nga tayong batas ngayon na kumikilala sa death penalty? So how can it be a safe city? Number three, death penalty. Lagi po akong aalma kapag meron nagpro-propose ng death penalty. Pagkatapos naman kung mga ano-anong insidente dahil nagkaroon ng mga high-profile heinous crimes, some would again propose death penalty. Kaya nga po yung sinasabi na yung sinabi hong listahan kanina ni Honorable Suarez, I actually support all of those. The policy recommendations, saka yung mga proposed bills, including the anti-EJK bill. I fully support those, except the one reimposing or seeking to restudy death penalty and eventually reimpose. Why? Number one, alalahanin ho natin, baka nakakalimutan po natin na meron pong linagdaan ang Pilipinas na tinatawag na Second Optional Protocol to the International Covenant on Civil and Political Rights. Nung pinirmahan ho natin yung Second Optional Protocol, we committed as a state party never to reimpose or restore death penalty. Nag-commit po tayo doon, nanumpa tayo na hindi na natin maiisip na i-reimpose ang death penalty. Now, isa pang rason kung bakit hindi ko talaga, never akong magsasang-ayon sa death penalty. Yung ating resource person, the former mayor and the former president, kasasabi lang po niya, yung justice system natin, insufficient, weak, inefficient, flawed. May mga diferensya pa ang ating criminal justice system. So kung ganun, dapat ayusin muna natin Yung criminal justice system. Kasi pag ganyan na flawed, sigurado ako na magkakamali. May mga pagkakataon na magkakamali ang korte na mag-impose ng death penalty. Yung mga bansa nga, yung mga ibang jurisdictions na medyo advanced na yung kanilang criminal justice system, nagkakamali pa rin. There are really recorded, documented cases of erroneous convictions and erroneous executions. So tayo pa kaya? Na tayo na mismo ang nagsasabi, kulang pa, inefficient pa, flawed pa, weak ang ating justice system? And then lastly, marami na pong mga studies na ang death penalty is never a deterrent to the commission of crimes. So ano magiging silbi nun? Tama na lang po yung ang i-impose kapag mga heinous, mga malalaking kaso, mga murder cases o mga drug cases na mga malalaki, tama na lang pong reclusion perpetua. Basta dumaan sa tamang proseso. Basta maayos ang justice system na mabilis ang takbo ng mga kaso at mapanagot sila ng tama. So for those reasons, Your Honors, Mr. Chair, I register, as always, my position against any plan to reimpose death penalty. Maraming salamat po.
Thank you very much, former Senator De Lima.